So medyo basa na nga ako. Ay, lakas po ng ulan, no? Oh. So kakaunti pa lang ang pila. Ayan, mga kaurag, kukunti pa lang kami na pila. Maaga kami makakauwi. Ay, ang lakas po ng lumay. Meron po yata ngayong bagyo. Ayan, pauwi na kami. Meron yata bagyo ngayon, lakas ng ulan. So, pauwi na po kami. Agay! Montalban. Ayan. Baha na po dyan, oh. Baha na. So, naglakad lang kami dahil naghahanap kami ng, ano, pares. Nagugutom na kami. <laughs> Na, iniwanan na ako nila Tiyo. So, ayun, nilalamig na ako. Woo! Ang lakas po ng hangin. Lakas ng hangin. Sira-sira na ang aking payong, oh. Oh. Kasi kakain muna daw kami. Ayun, may nakita kaming mamihan. Ayun, oh. Kumain muna kami dito nila Tiyo. Kasi ang lamig. Saka gutom na kami. Mamaya pa yung mga makakasakay. Makakapamili tayo dito kung anong kakainin natin. Ayun, oh, marami sila, oh. May tapsilog, pork silog. Ayun, nandito na kami sa Barangay San Jose. Hindi na kami sumakay, naglakad lang kami kasi walang dumadaan na papuntang ano eh, papuntang Litex. Kaya doon na kami sa dulo sasakay, siguro. Tulay ng San Jose. Ayan. Titingnan natin, mga kaurag, kung baha na. Kung hanggang saan na yung tubig. Ayan, oh. San Jose. Ay, baha na. Di pa naman umaabot sa ano. Di pa umaabot sa kalsada. Yan po. Ano si Tiyo?
May naliligo pa, oh. Tiyo, may naano na buhaya. May no, buhaya. Grabe, mga kaurag, bumalik naman kami. Kasi wala kaming masakyan.